Welcome na naman po sa ating panibagong vlog. So tayo may gagawin. Inuutusan tayo ni Commander na maglinis ng <laughs> kanyang pinagkainan. So ayan guys, ang pinagkainan ni Commander. Tayo pang inutusang maglinis ng pinggan.
And sobrang peace dito sa location na to. The daddy's girl mom.
Ang ito lang naman po ang ulam namin, mga followers ko dyan.
Tagalog challenge part two na ba? Papa, pag nagtagalog challenge ayoko. Tayo. Ayoko. Gusto ko one hundred dollars naman per ano, Tagalog.
Itlog na may ketchup.
Ayoko na, ayoko. Marami ako nagasto. Papakita ko sa inyo yung view niya kapag gabi dahil maraming mga ball lights sa mga poste-poste and sobrang ganda niya talaga.
Kakain-kain po, hindi marunong maglinis ng pinggan. Kakain na nga lang, hindi pa malinis ng pinggan.
So ngayon, dito ko na tinatapos yung vlog. Gusto ko lang sabihin sa inyo na it's a prank! It's a prank kasi
Salamat po sa ating mga solid na followers dyan na tuluyan sumusuporta sa mga Reels vlog ko. Thank you, thank you, thank you. God bless po sa inyong lahat. Kaya yung mga bago po palang nagsisimula dyan mag-reels, mag-vlog, eh tayo po ay huwag susuko. Kayang-kaya nyo yan. Laban lang. Lumaban ka.
Hindi mo ayusin yun?
Laban lang po tayo mga nagsisimula pa lang dyan mag video, video, vlog, reels.
Malakay mo ko, Dede.
Uh, mamomonetize din tayo ni Meta balang araw. <clears throat> Antay-antay lang. Basta, basta tayo mga nag-uumpisa pa lang, tayo ay mag-share ng mga video, mag- mag-react, mag-comment. Ayun lamang po. Thank you very much. Thank you very much. At kami po ay matutulog na. Salamat sa inyong panonood. Thank you, thank you. Bye-bye.